Talagang mahal na mahal mo ang daddy mo, no?
Siyempre naman po, wala siyang kapalit. One and only.
Eh, paano naman yung mami mo?
Pwede siyang palitan pero dapat ikaw ang ipalit.
<laughs>
Teachers, parents, classmates, ladies and gentlemen, sa araw pong ito, nais kong pasalamatan ang isang taong walang inisip sa araw-araw. Ang aming maliit na bahay kapag kami ay magkasama.
Joe, hindi ka na pwedeng magkaila sa akin. Alam ko may gumugulo sa isip mo. Kaya palagay mo na sarili mo. Huwag ka nang mahiya. Sabihin mo.
Siguro nga ho. Kailangan ko na sabihin sa inyo totoo. Hindi na kaya ng dibdib ko yung lihim na dinadala ko eh.
Ang alin? Ang pinapapatay nila ako sa'yo? Huwag kang mag-alala. Kilala ko ang pagkatao mo. Pina-background check kita. At alam ko kung sino ang may pakana nito. Ang walang utang na loob na si Major Enriquez. Ang aking ampon. At alam ko, siya ang utak ng nangyaring aksidente sa akin. Masyado siyang sunod-sunuran sa ganid niyang asawa.
Ang galing-galing mo naman, Tweety. Sino ba nagturo sa'yo niyan?
Wala po, sa akin lang po.
Kaya ayaw mo palang magpaturo sa akin, ha?
Siyempre naman po, kasi ang gusto ko galing sa puso. Ayaw ko yung itinuro at inisip. Di ba, Ma'am Celia, dapat sa papa ko yun?
Talagang mahal na mahal mo ang daddy mo, no?
Siyempre naman po, wala siyang kapalit. One and only.
Eh, paano naman yung mami mo?
Pwede siyang palitan pero dapat ikaw ang ipalit.
<laughs>
Sir, doon ka! Walang sisigaw! Sino si Celia?
Kung mamamatay nga naman ako, bukod sa mga ari-arian ko, malaking halaga ang makukuha nila sa insurance ko. Eh ang kaso, hindi nila alam na matagal ko nang pinabago sa aking abogado ang mga beneficiaries ko, Joe.
Ma'am, alam niyo na pala eh. Bakit hindi niyo sampa ng kaso si Major Enriquez?
Matagal ko nang balak yan, Joe. Kaya lang, naghanap ako ng isang taong katulad mo na nakahandang tumistigo laban sa kanila.
Ma'am, sa lahat ng oras, maasahan niyo ako.
Salamat, Joe.
Ngayon, sagutin mo ang tanong ko. Sa ating dalawa, sino ang mas maswerte?
Ma'am naman. Siyempre kayo. Driver lang ako eh.
Joe, hindi ko akalain tumitingin ka pala sa material na bagay.
Ate Carla, anong ginagawa mo dito?
Ikaw pala si Celia.
Ate,
Sorry ha. Pinahirapan nila ako kaya nasabi ko kung nasan kayo. Kailangan nila kasi si Joe kaya dinukot nila kayo.
Pare, tara. Tara. O paano, Mr. Ricardo? Re-report muna namin to sa kanya.
Anong naramdaman mo nang isilang ang anak mo?
Siyempre, oh, tuwan-tuwa. Tatay na ako eh.
Nang natuto siyang tumawa at nagsimulang lumakad.
<laughs> Siyempre, oh, gigil na gigil. Para bagang lahat ng pagod ko eh, kaya niya alisin.
Nang hinatid mo siya sa eskwela para mag-aral siya, anong naramdaman mo?
<laughs> Hindi ko malaman kung maiyak ako o matutuwa. Para kong nakikita yung sarili ko sa kanya eh.
Alam mo, Joe, ang lahat ng yan ay hindi ko naranasan. Wala ko inisip kung hindi ang magpayaman. Huli na nang malaman ko na hindi pala kayang bilhin ng pera ang kaligayahan. Kaya ito, dalaga pa rin ako. Pero may asim pa. At alam ko rin, Joe, na bukas hinihintay ka ng anak mo. Huwag mo siyang biguin. At ayaw ko na akong maging dahilan ng tampuhan ninyo mag-ama.
Mr. Ricardo.
Yes.
Baseball? Tulungan niyo ako! Kuyugin niyo yan!
Gerardo, masama kutob ko eh.
Bakit, Joe?
Nanganganib ang buhay ng tiyang mo.
Ano ibig mo sabihin?
Tsaka ako napaliliwanag. Teka, kumpleto ba kayo sa gamit?
Oo, kumpleto kami sa arsenal.
Halika, tingnan natin.
O, sige.
Pwede na yan. Kunin mo lang pwedeng pakinabangan.